Gaano ba talaga kamahal ang mga bilihin dito sa Amerika? Mamamalengke kami ngayon, kaya samahan nyo kami. Ako po si Tito Jay, kasama si Tita Ann, Raven, Rain, at ang ating mga kaibigan, ating diskubrihin kung paano ba talaga ang buhay Pinoy dito sa Amerika. Trabaho, pasyal, pamilya. Worth it ba na ipagpalit ang masarap na buhay sa Pilipinas para sa American Dream? Alamin natin. Let's go! Simula noong twenty nineteen hanggang twenty twenty-three ay tumaas ang presyo ng mga bilihin dito by twenty-five percent. Kung ikukumpara mo sa Pilipinas, eh talaga namang mas mataas ang cost of living dito sa Amerika. Pero yun ay dahil mas mataas din ang sweldo ng mga tao dito. Yung sweldo naman ay tumataas din pero hindi ganun kabilis. So ngayon, ang gagawin namin ni Ann ay ipapakita sa inyo kung magkano ang gagastusin sa aming pamamalengke. Okay, let's go in.
Yeah, ready?
Yan ang itsura ng seafood market. Ano pa gusto mo, ma? Shrimp. Dalawang piraso? Pang-ihaw?
You wanna clean?
Just like that. Okay. Ano pa? Gusto mo? Tuna steak para makakain-kain na tayo konti tuna. Oh. Ayaw mo? Kuha ka lang. Ah, this one right here. Yun, makuha ko nito ha. Tartar. Sige. Okay na? That's it. Pang isang linggo lang ba yan? <laughs> Akala ko ba isang linggo lang? Hindi naman kakasya, sabi ko sa'yo eh. Oh yeah. It's not gonna, it's not gonna melt. Okay. Gracias, señor. Oh. Mañana. See you. Mission one, seafood, done. Sabi mo, <laughs> good for one week lang.
one twenty-nine, dalawang kain na natin dito sa lubos mo.
Ano? <laughs> Ay, nako. Tama naman. Tsaka mas masarap pa rin yung lutong bahay, di ba? Ito kasi siya, tamad magluto. Masarap naman magluto kaso tamad. Gusto niya pag nagluto siya, maramihan para isang luto lang.
Maramihan. Init-init na lang, syempre.
Kasi busy din naman talaga. Ngayon, ang problema natin, ah, punta tayo sa prutas. Sige. Tignan natin kung may prutas si Kuya ngayong araw. Ayan, tingnan mo kung anong mabibili mo dyan. ¿Qué pasa? doce por veinte?
Oh, yeah, twelve, twelve dollars for twenty pieces?
Dose, twenty.
Yeah, sounds good.
Cash?
Oh, two bucks for twenty? One for twelve or two for twenty. You have, you got twenty bucks. Oh, pili ka doon. Mucho frio, sí. Yeah, yeah. You stay, you stay out here the whole day? It's frio.
Frio, frio.
one dollar twenty isa. Gracias, señor. No dinero. No money. <laughs> Oh, magkano bili mo dyan sa <laughs> mangga mo?
Twelve dollars.
twelve dollars. So, susunduin natin si Rain, tapos mamamalengke tayo ng mga Filipino food. Gutom na ako. It's now eleven sixteen. Sunduin natin si Rain kasi meron sila nung may competition sila ngayon. At pagkatapos nun, Seafood City, Filipino Grocery. Daming tao. Kasi weekend. This one's your crablets, Rain. Then we have lechon kawali. More sauce. Let's eat, love. Chibog time. Sira na naman ang dieta natin, be. Ayan, tapos na. Except, bumili pa na halo-halo.
Tingnan mo.
Ano yan? Ayan.
Bitsu bitsu.
Bicho-bicho. Okay, sige. Sa Ilonggo kasi, tawag namin dito, bicho-bicho. Alam ko iba yung bicho-bicho sa Tagalog.
Rain's favorite, ube.
Ha?
Rain's favorite, ube.
Kaya sila na halo-halo kasi malaki. Ako hindi ako pwede na halo-halo kasi lactose intolerant. Pero pwede ako dito.
Lechon, lechon.
Oy, sarap po. Dito ko lang yata makakabili ng San Miguel Beer products sa Houston. Pero mahal. Ayan, durian is, ano ba presyo niyan? Yun. eighteen dollars ninety-nine cents. Ano yun? Per pound? Per pack na yata yun, pero di ba? Ang mahal. Diyan ba sa atin, kamusta naman yung mga presyo dyan? Kasi alam ko nagtaas na rin ang mga presyo dyan kasi sixteen years na ako hindi nakaka-uwi. Pero kamusta naman compare dito? Ah, kaya may mga toyo, patis, isang litrong toyo, three dollars forty-nine. Ano toyo ba ginagamit mo?
One silver swan.
Silver Swan? Oh, kunin mo na. Oh, may Silver Swan tayo dyan. Oh, may banana ketchup po. Sabi nila wala nang banana ketchup, meron naman. So, ibig sabihin, may pag-asa pa yung bagoong natin. Hanap kang bagoong, ma? Malay mo meron. Mas masarap yung cane vinegar. Yung parang tuba na ano, na vinegar.
Mayonnaise, Japanese mayonnaise. Sige, kunin mo yan. Kasi yan yung hinahanap ni Rain, di ba? Kewpie. Ito, kunin mo yung Kewpie na malaki. Pero yung bagoong ko, wala pa rin. Bagoong, bagoong. Hindi, yung hinahanap ko yung Barifesta. Titignan ko meron.
Yun, yun na gani.
Wala na? Ginisa na? Bakit? Mag-expire na naman. Ayan, mga cup noodles. Hanggang ganyan na lang kami sa batchoy. Sotanghon, madali lang gawin. Pero mga bulalo, ayan. Especially yung batchoy. Uh, makakatikim lang ako dito ng batchoy. I think nakatikim lang ako dito once ng batchoy. Nagluto si Paolo. Kaya, Pao, luto na ulit. Kasi taon na yata na hindi ako nakakain ng batchoy na naman. Karamihan naman na mabibili mo dyan na mga typical na panlutong Pilipino, makukuha mo rin naman dito. Katulad niya, may five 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 na sardinas din. Oh. Ayan, oh. Tapos, one dollar forty-nine yung isa. May Adidas din. May isaw. Kwek-kwek. So, meron din talaga dito. Kaya lang, mabiyahe ka na isang oras para mapuntahan mo lang, di ba? Pagdating mo dito, <laughs> lahat para gusto mong kainin.
Kaya kumain ka kayo. Kain na kayo daan bago magpunta dito.
Ayan.
Para, para Pilipinas din, kina-check.
Nirecord ko siya. Papadala ko sa inyo yung mga ano. Baka may hindi nabayaran to isang to.
Kina-check.
<laughs> Salamat po. So, tapos na kami. At parang uulan na. So, yung mga nabili lang namin, yung mga hindi essentials, mga snacks, chicheria, ganon. Tapos nakapag-lunch na rin kami. So, ibig sabihin niya, bukas tayo ay pupunta ng saan ma? Ng?
Sa H E B.
Ah, punta kami ng H E B, which is yung grocery dito. Okay, nine fifty-five na umaga. Dito tayo sa H E B ngayon. Kahapon, nabili natin yung mga Filipino ng mga snacks and everything. Nakita nyo. Pero ngayong araw ay bibili tayo ng, bibili natin dito mga karne and gulay.
Meats. Karne.
Gulay?
Karne.
Prutas, everything. Ilang itlog yan?
Ah, uh, baka sina.
Limang dosena. Dito tayo?
Hotdog.
Hotdog.
Atay. Beef, atay.
Atay.
Ano pa gusto mo? Ano, di pa nabawasan atay.
<clears throat> Steak. Okay.
Ito? Bulalo.
Steak.
Doon sa kabila.
T-bones, ha? T-bones.
Okay. Ilang piraso? Sampu?
Ano lang?
Nine?
Yan. One. Two.
Ikot-ikot. Ang daming tao. Prutas naman.
Konti lang. Ang adobo.
Dalawa na ko dito.
Dalawa. Kuha ka na ng tinapay.
Sige. Iya to. Yung itlog talagang maramihan. Goods na? Okay. Magkano lahat?
Siguro mga
Alright, so tingnan natin kung magkano ginastos natin ngayon sa pag-grocery sa pamamalengke. Medyo na-carried away tayo ng konti. Dapat, good for?
one week.
<laughs> Binili mo, good for?
One week lang naman.
<laughs> One week lang daw yun. Kita nyo naman yung one week lang daw. Okay, so dun sa bilihan ng isda, yung ginastos natin ay one hundred twenty-nine eighty-five. Sa Seafood City, hindi kasama yung pagkain namin ng lunch, yung binili lang namin. Ipopost namin sa gilid para makita nyo yung per item na pricing. Pero ang total is eighty-three thirty-eight. Dito naman tayo sa H E B. Yung H E B, uh, Harold E. Box yun. Uh, yun yung grocery na malapit sa amin. Uh, popular siya na grocery dito sa Texas. Sabi ko <laughs> sana sa China, ewan ko bakit. Popular siya dito sa Texas.
<laughs> Harold Iba?
Oh, Harold E. Box yan.
Oh.
H E B. So yung pangalan ng gumawa nun, nung nag-imbento. Pero yung ginastos namin doon ay two hundred sixty-three dollars and twenty-three cents. So, yun po ang ginagastos namin pag nag-grocery kami dito. Hindi pa kasama doon yung mga sabon, yung mga deodorant, toothpaste, gano'n. Um, nakabili tayo ng paper towels, ano.
Mm.
So, may mga nabili kaming paunti-unti. Pero kasi bumibili lang kami nun pag naubos na. Yun ang gastos namin sa pagkain tsaka sa mga uh, para sa bahay. Ang tanong, average ba yun? Tama ba yun? Ganun ba parati gastos natin? Or <laughs> talagang gastos natin?
Ganon. Ganon talaga. Hindi mo na alam siguro kasi hindi ka na sumasama mag-grocery.
<laughs> Hindi ako sumasama pag nag-grocery. Kaya lang, sabi ko, gawa natin ng video para malaman naman ng mga kababayan natin na gustong lumipat sa Amerika kung gaano talaga ang paggastos dito. And that is dito sa Texas. I'm not sure sa ibang states kung mas mahal ba kayo o mas mura, pero yun yung sa amin dito.
May gusto ko pa sabihin?
Ah, wala na.
O, tara. <laughs> Kailangan ko na naman kumayod.